Anong sabi mo, Ems? Talagang siya na naman ang papasok ng ganyan? Oo, tingnan mo. Nagkalas na uli yung sandalyas niya. Parang kaliskis ng tuyong isda sa gilid ng paa. Baka manghingi na naman ng excuse slip yan sa PE. Classic na dramang sirang sapatos boy. Shh, wag masyado maingay. Baka marinig tayo. Pero baka nga mas mainam para matauhan. Sa pagitan ng mga palihim na bulong na kumiskis sa hangin gaya ng nangangalmot na buhangin sa sahig na teraso ng pasilyo ng Francisco Balagtas National High School, tuloy-tuloy ang hakbang ni Daryl Nicdao, 15 taong gulang, maiksi ang buhok, katawang payat, ngunit tayong-tayo ang likod. Suot ang asul na polo shirt na kupas na sa parte ng kwelyo at itim na backpack na busog sa kalatong higpit. Nakatungo ang ulo na parang target ng lahat ng matang nanunubok at habang lumalapat ang isang medyas niyang may butas sa loob sa harapan ng basag na sandalyas, kumakaluskos ang tunog ng lumang goma sa bawat tiles, wari nanlilimos ng awa sa bawat hakbang na papalapit sa silid-aralan ng Grade 10 Garnet. Dumaraing ang kaliwang tsinelas, ginupit noon isang lingguhang pinagtal na strap, pinatahi ni Daryl sa ina niyang si Aling Judith gamit ang tinik ng dalandan at sinulid na hinimay sa laylayan ng sirang tuwalya.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Kahapon, natuklap ang tahi pagtalon niya mula sa tricycle matapos ang 3 oras na paghahatid ng itlog sa palengke bago magsimula ang klase. Sa kanan ni Daryl, nakahanay ang mga estudyanteng naka-uniporme, pawang malulutong ang palda at plantsado ang long sleeves. Ngunit habang nagkakatitigan sila, walang naglalakas loob magsalita ng diretsahan. Pinipigil ng reputasyong mapagpasensya ng binata ang lantaran nilang pang-aalipusta, subalit lumulutang pa rin ang latak ng pangmamaliit sa anyo ng pigil na tawa at mapangusong hikab. Ngunit may isang pares ng mata na hindi nakatingin para lait-laitin. Kay Principal Alicia Honrado, 50 taong gulang na haligi ng disiplina sa paaralan, nakatanim sa may dulong bintana habang sinusulyapan ang nangyayaring paglalakad sa delubyo. At sa hiwa ng sandaling iyon, nahagip niya hindi lamang ang butas sa swelas ng murang tsinelas, kundi pati ang tagong pangungusap sa mukha ni Daryl. Isang kabataan nilalamon ng hiya, ngunit nilulunok ang pira-pirasong selda ng kapalaran upang manatiling patungo sa silid na magtatakda ng kinabukasan.
Sa loob ng 5 minuto'y naganap ang himig ng pagbabago. Pinatawag ni Principal Honrado si Daryl sa opisina kung saan pumutok ang sekreto niyang ang swelas ay naluluma hindi dahil sa kapabayaan, kundi dahil alas 4 ng madaling araw ay nagigising siya. Binabagtas ang 5 kilometro sakay ng tricycle ng tiyuhin, bitbit ang basket na puno ng itlog na inilalako sa palenggihan. Pagsapit ng ika-6, siya na may nagbubuhat ng biniling bigas sa mga suki upang makadagdag sa bayad sa kuryente. Saka tatakbo ng nakatsinelas pauwi bago magsuot ng tanging polong pamalit at paspasan namang babalik sa eskwela. Sa gabing halos madurog na ang talampakan, magtututor pa siya sa grade 7 na kapitbahay palit ng lumang aklat sa agham. Nabuksan din kay Honrado na 2 taon ang ginagapang ng kanyang ina, dating serbidora sa pansiteria, ang dialysis ng asawa at katiting na lamang ang kinikita para sa sarili, kaya ang bagong sapatos ay isa ng luho gaya ng mulanting load.
Noon din, inilunsad ng principal ang Stride to Pride program. Ipinresenta kina Sir Baluyot ng TLE, Ma'am Rivera ng MAPE at kay PTA President Arman Cruz at sa loob ng 3 araw, nakalikom ng sapat na pondo upang hindi lang bigyan ng sapatos si Daryl kundi pati pansuporta sa mga estudyanteng katulad niya. Ngunit higit pa roon, pinayuhan niya si Daryl na sumali sa Regional Science Fair kung saan ang proyektong Chinelas Generator, isang dinamo ng sirang flashlight, magnet sa speaker at strap ng tsinelas ay lumikha ng kuryenteng sapat para magsindi ng LED kapag naglakad ka ng 50 hakbang. Naging pambato ng paaralan at napanalunan ang unang gantimpala. Sa awarding, kinumpirma ni Superintendent Guzman na may scholarship si Daryl sa State University, dala ng imbensyong pinanday ng sirang swelas at pulyar na tiisin ang sakit. Pag-uwi niya, inalalayan niya ang ina palabas ng dialysis center, iniabot ang liham ng scholarship. At sa unang pagkakataon matapos ang maraming buwan, nakita niya itong ngumiti nang walang bahid ng pangamba. Kinabukasan sa flag ceremony, tumayo si Daryl sa entablado, suot ang bagong pares ng minimalist na sapatos na may maliit na embroidered patch ng logo ng eskwela. Hindi mamahalin, ngunit sapat para ipaalalang may kamay na bumitaw sa sariling pribilehiyo upang hagkan ang pasanin ng iba. "Hindi ako bumilib sa sapatos," sigaw ni Daryl sa mikropono, "kundi sa bawat taong tumahi ng pag-asa sa mga hibla ng aking kahihiyan. Kung may makita kayong butas sa swelas ng iba, sana'y hindi nyo sukatin kung gaano kalalim ang hiwa, kundi kung gaano tayo kalawak upang punan ito." Nang bumaba siya, ay sabay-sabay na pumalakpak ang buong hanay ng estudyante at ang dalawang babaeng dating mahilig mangurot ay unang yumuko upang paghiwa-hiwalayin ang lumang tsinelas at ibalot ito sa frame na may nakasulat, "Pangarap na kinulang sa goma, pinunan ng tibay ng loob."
Sa pasilyo kung saan minsang isinilang ang pangungutya, ngayon ay nakapaskil ang poster ng Stride to Pride. Bawat kontribusyon ng estudyante, guro at magulang ay ginawang voucher para sa repair kit at libreng sapatos sa mga susunod na henerasyon. Sa dulo ng taon, kinatawan ni Daryl ang bansa sa ASEAN Junior Inventors Conference, ibinida ang Power Step, pinalawak na bersyon ng Chinelas Generator, ginamitan ng flexible piezoelectric film na kinakalap sa e-waste ng lungsod, at binigyan siya ng Platinum Award. Nang balikan niya si Principal Honrado upang iabot ang medalya, tumanggi itong tanggapin. Sa halip, hiniling na ipangalan kay Daryl ang bagong gusali ng TLE na popondohan ng napanalunang grant. At sa araw ng pagbubukas, nakasabit sa pinto ang lumang sirang sandalyas sa loob ng shadow box, ang simpleng paalala na isang piraso ng goma, isang butas na swelas at isang pusong naglalakad ng di sumusuko ang maaaring magsindi ng mga bombilya sa pinakadilim na pasilyo.